May malaking usapin ngayon sa loob ng Simbahang Katolika. Sino ang posibleng humalili kay Pope Francis kung sakaling siya ay magbitiw o hindi na makapagpatuloy sa tungkulin? Ito ang Kaalaman Studios. Huwag kalimutang mag-like, share, comment at subscribe sa ating channel at i-click ang notification bell para sa mga bagong kaalaman. Sa video natin ngayon, pag-uusapan natin ang 10 o mga posibleng kardinal na malakas na tsansa na maging susunod na Santo Papa. Sino kaya ang susunod na leader ng halos 1.3 billion na Katoliko sa buong mundo? Alamin natin! Number 10. Cardinal Matteo Zuppi ng Italy. Simulan natin sa ika-10, si Cardinal Matteo Zuppi ng Italy, isang kilalang progresibong kardinal na may matibay ng paninindigan sa kapayapaan at dialogo sa pagitan ng iba't ibang relihiyon. Malapit siya kay Pope Francis at may parehong pananaw pagdating sa mga isyu ng lipunan. Kung nais ng simbahan ay pagpatuloy ang mga reforma ng kasalukuyang Papa, isa siya sa malalakas na kandidato. Number 9. Cardinal Jean Claude Hollerich ng Luxembourg. Pumapasok naman sa ikasyam si Cardinal Jean Claude Hollerich mula sa Luxembourg. Isa siyang Jesuit na kilala sa kanyang pagiging bukas sa modernong isyu tulad ng LGBTQ+ at reforma ng simbahan. Siya rin ang pinuno ng mga obispo sa European Union kaya't malawak ang kanyang impluwensya. Number 8. Cardinal Pietro Parolin ng Italy. Number 8 naman si Cardinal Pietro Parolin, ang Vatican Secretary of State. Isa siyang veteranong diplomatiko na may malawak na karanasan sa international relations. Dahil sa kanyang pagiging mahusay sa diplomasi, maaaring siya ang piliin ng mga kardinal upang panatilihin ang political stability ng simbahan. Number 7. Cardinal Marc Ouellet ng Canada. Nasa pangpito si Cardinal Marc ng Canada, isang konserbative na theologian na may malalim na karanasan sa Vatican bureaucracy. Dati siyang prefect ng Congregation for Bishops kaya alam niya kung paano pamahalaan ang simbahan sa buong mundo. Ngunit nagkaroon siya ng mga kontrobersiya kaya't maaaring makaapekto ito sa kanyang tsansa. Number 6. Cardinal Christoph Schönborn ng Austria. Pang-6 naman si Cardinal Christoph ng Austria. Siya ang utak sa likod ng Catechism of the Catholic Church at may matibay na pananampalataya sa traditional teachings ng simbahan. Ngunit kahit siya ay isang conservative, bukas ang kanyang isipan sa mga makabagong issue tulad ng LGBTQ+ at environmental concerns. Number 5. Cardinal Luis Antonio Tagle ng Pilipinas. Proud Pinoy naman ang ating ikalima, si Cardinal Luis Antonio Chito Tagle mula sa Pilipinas. Kilala siya bilang Asian Francis dahil sa kanyang pagiging simple, malapit sa mahirap at mahusay sa social media. Malaki rin ang impluwensya niya sa Asia at sa buong mundo bilang Prefect of the Congregation for the Evangelization of Peoples. Pero dahil sa kanyang batang edad na 66 years old, maaaring mahirapan siyang makuha ang boto ng mga konserbatibong kardinal.
Number 4. Cardinal Robert Sarah ng Guinea. Pang-apat sa listahan si Cardinal Robert Sarah mula sa Guinea, isang African cardinal na kilala sa kanyang conservative views at pagiging matatag sa tradisyonal na turo ng simbahan. Kung gusto ng mga kardinal ng isang mas konserbatibong leader, maaaring siya ang kanilang piliin. Number 3. Cardinal Angelo De Donatis ng Italy. Pasok sa number 3 si Cardinal Angelo De Donatis, ang Vicar General ng Rome. Siya ang isa sa pinakamalapit na tagapayo ni Pope Francis at may malalim na kaalaman sa pastoral leadership. Dahil dito, mataas ang kanyang tsansang mapili. Number 2. Cardinal Willem Eijk ng Netherlands. Pangalawa sa listahan si Cardinal Willem Eijk ng Netherlands, isang dating doktor at theologian na may matibay ng paninindigan laban sa euthanasia at same-sex marriage. Dahil sa kanyang conservative stance, maaari siyang piliin ng mga traditionalist na cardinal. Number 1. Cardinal Gianfranco Ravasi ng Italy. Narito na ang number 1 sa ating listahan, si Cardinal Gianfranco Ravasi ng Italy. Kilala siya bilang isang intellectual at mahusay sa pakikipag-ugnayan sa modernong kultura. Siya ang pinuno ng Pontifical Council for Culture at may malawak na kaalaman sa theology, arts at sciences. Kung nais ng simbahan na isang malalim at makabagong leader, maaaring siya ang piliin. At sila nga ang mga 10 kardinal na maaaring pumalit kay Pope Francis. Ano sa tingin nyo? Sino sa kanilang pinakakarapat-dapat na maging susunod na Santo Papa? I-comment nyo sa comment section ang inyong opinion at kung nagustuhan ang video na to, don't forget to like, share at mag-subscribe sa Kaalaman Studios para sa mas marami.